Hi guys, good morning. So magluluto ako ngayon ng simple recipe. So meron ako ditong sitaw, sibuyas, bawang at saka tomato at dalawang itlog. Ang itlog nilagyan ko na yan ng kaunting asin para may lasa na siya.
Lalagay na tayo ng oil.
Iprito muna natin yung itlog. Pagluto na yung itlog, iset aside muna natin siya and then ating hihiwa-hiwain ng maliliit. Pag okay na ang kamatis, i-add na natin ang sitaw. Lagay tayo ng pampalasa. Mekos, mekos. Lagyan natin ng soy sauce. Kaunting water. And then, pakuluin lang natin siya para maluto yung sitaw. Add tayo ng sugar pang balance sa lasa. So, i-add na natin yung itlog. I-mekos-mekos na yan insan. Char. Tikman natin ang lasa, guys. Okay na. Okay kaayo. So, hindi na tayo na dyan naglagay ng suka kasi may kamatis siya. Ang kamatis na yung ating pampaasim dyan. Sakto na yung sitaw. So, ilagay na natin yan dyan, guys. So, ayan na guys. Luto na ang aming adobong sitaw with egg. Siyempre, alam nyo version eh. Char. That's it guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye.